Hmm.
Ito yung kinuha namin kanina. Tapos ito na yung, yan, niluto na sa mainit na tubig.
Lalagyan ng mainit na tubig.
Mm, see? Ang galing. Magic. <laughs> Green na green. See? Ang ganda. Papogi muna bago manguha ng seaweeds.
Ah. Ito yung ano, yung dating namin napaka-practical eh. Ah, hindi na kailangan pumunta ng mall gumastos ng libo-libo para sumaya ka.
Uh-huh. Uh-huh.
Yung asawa ko, pakainin mo lang ng, ng seaweeds, ayos na eh.
Mm.
Kumpleto ng araw yan.
Mm-hmm.
Ayun oh, look at the plane, ma'am. Look, look, look.
Okay.
Wow.
Wow! Yan, may dumaan pa. Yan. Ito at season na naman ng seaweeds dito sa Alaska. At yan, yung mga brown-brown na yan. Seaweeds yan lahat. Kita nyo. Mm. Yung ganito. Yan. Seaweeds. Mm.
You see this one? Oh, I have a scissor. See this part?
Oh, the, oh.
So go like this. Okay, wait. Go like this, cut. And, and cut the part back one.
Yes.
Because when you go home, you don't have to clean a lot.
Yeah,
Mm-hmm.
See?
It's nice. <laughs>
Oh.
So, si Miss Lee nagturo sa amin na manguha ng seaweeds. Ng magandang seaweeds. Ayan. Ang haba. Ayan. See? Ang ganda. Ang haba pa. So, pag ito ay naluto ay kulay green na green. Ayan. So, pag hindi pa luto ay ito, kulay parang brown. Han?
Yeah.
Brown. Yan. So, ang dami.
Ayan. Kaya sobrang dami.
Unlimited yung seaweeds <laughs> ngayon. Yan. Ang, ang texture niya ay madulas-dulas. Oh. Mm. Aba, isawa-sawa na naman sa seaweeds. Libre lang yung manguha ng seaweeds. Mm. Pwede ding i-preserve.
Ito yung superfood dito to. Ayos na ayos.
Yeah.
Lagyan sa tubig.
Mm.
Mm-hmm. Looks really nice, man.
So ito, kanina brown yung nilagay ko, tapos ngayon ay green na green na. Ayan, saglit lang sa tubig. Pagkalagay ko ng seaweeds, pinatay ko agad ang apoy. Ito naman, sinalin ko sa strainer, tapos pinatuluan ko ng malamig na malamig na tubig. Green na green ang ating seaweeds.